Hi guys! Welcome back to my channel! So, ang inyong inday ngayon guys ay papuntang Batha. Kasi nga, payday namin ngayon. Magpapadala na naman kami ng pera sa aming pamilya. So guys, itutour ko po kayo papuntang Batha. So, daanan lang muna yung makikita nyo guys ha. Siyempre, magsisimula pa lang kami. Yan, pinapakita ko lang sa inyo kung anong meron dito sa Saudi. Hindi naman lahat ng lugar ililibot namin. Yung daanan lang ito kung saan kami magdaan papuntang Batha. So, ano nga bang meron sa Batha guys? Sa Batha guys ay parang nasa Pinas lang talaga. Kasi alam nyo ba, mahal na mahal talaga tayo ng mga taga-Saudi. Kasi doon sa Batha, meron tayo doong makikitang merong Makati, Baclaran Store, ganyan. Ganyan talaga sila ka inlabable sa mga Pinoy. Yan guys, so nakikita nyo naman, oh, di ba? So medyo ignorante pa talaga ang inyong inday talaga dito. Kasi nga baguhan pa ako dito sa Saudi. Kaya every time po makalabas kami, nagvi-video talaga ako. Oh, yan. Wala tayong masyadong makikitang naglalakad dyan. Lahat naka-car talaga, o diba? Kung may makikita tayo mga empleyado po yan ng mga construction. O, diba? So, medyo malayo-layo talaga ang Batha guys mula sa amin. Kasi nga, nasa pinakahuli ata kami yung bahay ng aming amo. Kaya, o, diba? Naku, kung sa Pinas, nyug ang meron tayo. Dito naman, marami silang dates. Alam nyo ba, napakasarap talaga ng dates, guys. Alam nyo ba, nung una kong dating dito sa Saudi, naku, napaka-ignorante ko talaga yung makita ko yung mga building nila, yung mga type ng bahay nila. Ibang-iba talaga sa atin. Siyempre nga naman, kasi Pinas yun, Saudi dito. Alam nyo, kapag makikita ko yung bahay nila, parang palasyo, namamangha talaga si Inday. Ganun talaga siguro kapag baguhan ka pa, no? Or siguro ina-appreciate ko lang talaga kung ano yung napuntahan or naabot ko ngayon. Alam nyo ba, ang hirap kaya sa ibang amo, hindi ka basta-bastang makakalabas. Ang swerte lang talaga namin kasi ang aming amo, magbibigay talaga siya ng oras kung gusto mong magpadala ng pera. Pero since ngayon po ay nasa bakasyon sila, so pwede kaming maggala within one day basta tapos lang ang work namin sa palasyo. Yan, tingnan nyo po. Sana ay magustuhan nyo po ang video ko ha. Kasi ipapakita ko na ko po, naglakas na yung paandar ng driver namin na parang may gusto siguro tong hinahabol na tong itim na to oh.
So dito medyo traffic na dito na area kasi parang nasa city na nga siya, o di ba? Pero kapag Friday talaga mas lalong traffic dito. Kasi yun talaga ang rest day ng mga taga-Saudi. Yan. Medyo malayo-layo nga talaga ang Batha. Nasa 1 hour siguro ang biyahe o kung hindi ba ako nagkakamali. Yan, naku, nagpapalakas na naman tong driver namin. Naku, mangha-mangha talaga ako dito sa mga building. Ewan ko talaga, ay naku. Kailan kaya ako dito makamove on, no? Ayan, si Inday kasi nakalabas. Kaya, ang saya-saya ni Inday. Yan.
So, nakarating na nga kami sa Batha. So, pagdating namin, pumasok kami agad sa bangko kasi nga magpapadala ng pera sa Pinas. So, ililibot ko konti yung cam ko. Tingin-tingin tayo sa mga kababayan natin dito. Ayun. Yun. Yun pala sila nagbibilangan ng pera. Baka nagsisingilan na to ng mga utang kasi nga sahuran na. Yan. So, maya-maya punta tayo doon sa unahan.
Kasi tingin-tingin tayo. Yan, dito. So, tingnan nyo po yung shoes, 35 riyal. So, ita-times nyo lang yan agad sa 14.7 or depende sa palitan. So, lakad-lakad tayo konti. Tingin-tingin tayo dito sa mga gold. Char! Pera lang talaga ang wala, pero ang gold ang dami. Oh. So, dito nga pala sa Batha, maraming stall dito na nagbebenta ng mga gold. Marami talagang bumibili dito kasi nga mura lang. Mura lang. Pero siguraduhin nyo rin talaga na hindi tayo matitira sa pa-compute-compute nila. Yan. Magtanong talaga tayo ng maayos pabalik-balik. Yan. Oh, nagtingin-tingin kunwari. Surong tayo dito. Oh, tingnan nyo mga sis, ha? So, parang nasa Baclaran lang talaga. Tapos, alam nyo ba, ang mga nagbabantay dito sa mga tindahan, halos lalaki. Wala tayong makikita ng babae, bihira lang talaga. Siyempre, alam nyo na dito ang mga palisiya. Kapag babae kasi, hindi na maka-focus yun sigurong mga lalaki. Kaya, ang mga sales dito ay mga puro lalaki. Uy, ang gagaling kaya nilang tumawag ng customer. Tingnan nyo. Okay, lakad-lakad tayo doon sa unahan na naman. O, tingnan mo, may mga gold din dito. O, ang dami talagang nagbebenta ng mga gold dito. Yan. So, pumunta kami dito sa stall na to kasi nga bibili ang dalawa ng tempered glass para sa phone. So, tapos na nga kami doon. Umurong na naman kami dito konti. Tingnan nyo. So, anong meron dito, ha? Ano nga meron talaga sa Batha? O, tingnan nyo, may Manila. O, yan, ganyan ka-inlovable ang mga taga-Saudi sa atin. O, meron pa silang Manila Center. O, tingnan mo. Parang Baclaran lang, parang Divisoria lang. Tapos, ang dami talagang kabayan. Kahit pala hindi day off, no? Dami pa rin pumupunta. So, pumasok na naman dito yung dalawa at bumili ng relo. Ayan. O, tingnan mo nga, o, pati yung products ng Philippines, andito din sa kanila. May mga Kojic. Ano nga ito yung mga chika-chika ng dalawang babaeng to. Ah, bili sila ng relo. Ayan. So, yun na nga, after nilang bumili ng relo, umakyat kami dito sa pagkain, sa food court dito sa taas. O, tingnan nyo ha, kahit hindi day off, marami pa ring mga kababayan. O, tingnan nyo, parang nasa Pinas lang talaga, o. Halos lahat talaga dito kumakain mga Pinoy. Mga Pinoy yan ha, nakaabaya lang yung iba. Tapos yung may mga ibang lahi na mga lalaki, syempre alam na natin yan, mga uyab-uyab na yan dito. Charot lang. <laughs> So after namin kumain, syempre bumaba kami ulit kasi nga may hinahanap na naman kami, may bibilihin kami. Yan si Mylene. Yan. Yun pa sekreto kaming bumibidyo dito. Umupo muna kami, napagod yung paa namin sa kakalibot dito. Oy. So ito na nga, shortcut na lang ako. Pauwi na kami. Yan, video tayo konti para makita naman natin yung mga building nila dito sa labas. Medyo traffic oh. Kahit hindi Friday. Ito na guys, hinay-hinay lang yung takbo ng driver namin ngayon kasi medyo nga traffic. Video tayo konti sa paligid. Yan. Yan. Oh my God. Namiss ko tuloy ang Pinas. Tingnan nyo guys, oh. Lahat may mga flag sa gilid, no? O, nagchika ang tatlo sa mga nangyari doon sa Batha. Yan. So, ito na. Nako, napakalakas ng andar ng driver namin. Oh, parang gusto na talagang umuwi. Napagod din siya sa kakantay sa amin. Yan. So, ito nga po ang paligid. Ito din po yung mga building dito. Parang palasyo. Parang mga castle. Yan. So, thank you so much guys. Thank you kasi hindi kayo napagod sa pag-watch sa aking video. Kahit alam kong ayaw nyo talaga itong tingnan, wala eh, napasubo kayo. Charot lang. So, palibot na po kami papunta sa lugar kung saan masaya. Char lang. Yan. So, ito na nga guys. Papasok na kami. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you next month. See you next vlog.